Tanungin ko kung may gumagawa sa kanya. Kasi may third eye din po siya pero hindi hindi niya alam kung sinong gumagawa.
<coughs> Pili ka ng isa. Open. Pili lang. Ay, may bata. Bata, batuta, sampera, muta. Sino kaya ang gumagawa? Bakit na-hospital ba siya dati?
Mm.
Ha?
Oo. Di lang dati, ngayon din.
Ah, sa probinsya. Tik na siya mamatay. Ay, babae kaya ito. Anak sa labas, sino?
Anak sa labas. So,
Father? Sa father? Mother?
hiwalay sila eh, di ba?
Hmm.
Anak sa labas. Sa anak ng tatay ko?
Hmm. May step, mm, step sister, step brother, step brother.
Sigurado ka? Mga bata pa yun.
Kaya nga, hati tatlo. <coughs> Pinsan daw ng mama mo.
Ang gumagawa.
Sino yung nakaaway niya dati? Sino ba?
Sigurado ka?
Oh, babae.
Babae, lalaki? May nak may nakaway siya dati?
Babae. Pinsan ng mother mo. Nire-record mo ba?
Oo. Para i- isend ko sa kanya.
Hindi ba lalaki?
Baka yung babae na may asawang lalaki. Sana lumabas yung Six of Heart. Sana lumabas ang Six of Heart.
Hindi ba lalaki kung yun, sigurado ako kung yung lalaki talaga siya.
Kasi alam mo, yung bara, pwede siyang lalaki, pwede siyang babae. Oo. Pero yung gumagawa daw sa side ng mother mo.
Ah.
Mm. Hindi ko alam kung pinsan niya o...
Magkapinsan kasi si an, si uncle, si Papa at Mama, kaya pinsan nila lahat.
Ah!
<laughs> Oo.
Kaya pala. Mm-mm. <coughs>
Oh, ito na lang tanungin ko. Si Uncle Ikron? Oo, hindi.
Makikita dito. Wait. Alam mo, ikaw pala tsaka yun ang customer ko hapon.
Ah? <chuckles>
Kung, kung kailan hapon lang dum, may dumarating.
Eh, mas maganda yun. Meron pa din.
Dadalawa lang.
Meron yan.
Hindi, pauwi na ako eh.
At least meron.
Okay, hati tatlo. Papunta dito. Lalaki ka ba? Lalaki ka ba? Yes daw. Lalaki. Isa pa nga.
Ah, kasi gusto daw nila ang tarot eh.
Ha?
Tama ba? Gustong-gusto nila ang tarot?
Ah, bakit?
May nangyari din kasi sa akin yung, yung ano daw gustong-gusto niyang tarot.
Bakit daw?
May ginawa din sila, pero syempre malakas ako kaya hindi nangya-, hindi nangyari sa akin yung gusto nilang nangyari.
Ah, hati tatlo. Seven. Seven, give me. Oo nga. Gusto nilang patay ng mama mo. Bakit? Anong meron?
Bakit daw?
Anong dahilan?
Oo nga.
Anong dahilan?
Pag may, hindi nila kaya akong patayin, baka siya. Baka yun ang rason.
Hindi, kumbaga parang ikaw yung atang.
Ako dapat?
Iatang. Gusto nila isunod ka nila atang.
Oo, kasi hindi ginawa na nila eh.
Hati tatlo. Hmm, hati tatlo. <coughs> Uuwi galing abroad. Miss na raw niyang Pilipinas o miss na niyang pamilya niya.
Si mama?
Ha?
Sinong uuwi?
Galing nga abroad? Sino ba nasa abroad?
Si mama.
Ah.
Sinong uuwi?
Basta galing abroad, uuwi.
Ah. Gusto kong malaman sila ba talaga or yung stepdad ko, yung asawa ni mama ngayon. Kasi ninin naniniwala din sila sa kulam-kulam, sa country nila.
Diamond. Diamond. Seven diamond. Give me seven diamond. Give me seven diamond. Heart naman.
<laughs>
Give me seven diamond. Uh, give me a seven diamond. Uh, give me.
Anong meron sa Seven Diamond?
Basta. <coughs> Yun ang magpapatunay.
Hmm.
<coughs> Ito na.
Nag <laughs> Ayaw, nagpapahirap.
Ayan na.
<chuckles>
Malapit na. Lalabas yan. Give me diamond. <coughs> The diamond flower na. Diamond. Give me diamond. Hindi ka marunong magbasa nito? The diamond.
Spiritual, oo. Hindi sa ganyan.
Ah, last. Papunta dito.
Tatlo?
Uuwi nga, mama. Mm-mm.
Kailan?
Pero yung tatay mo buhay pa.
Mm, may pa may sariling pamilya.
Ha?
Kaya may mga stepson at ay may stepbrother at, ah, hindi half pala, half brother, half sister, dalawang half brother, dala isang half sister, baby pa yun.
Mm-mm-mm. Father mo.
Father kong gumagawa? Imposible naman nasa ano siya
Nasa,
nasa Minas siya.
nasa Minas.
Oo.
Kasi sabi niya, yung mama mo may kagalit bang anak niya?
Anak niya? Kami lang naman ang anak niya tapos yung kapatid ko.
May nakaaway ba siyang anak niya?
Sino?
Side father niya.
Wala naman, kasi ano naman.
Seven.
Mga bata pa yun, mga dalawang isang high school, isang kwan, college sana pero 'di ba K seven ngayon?
Mm-mm. Papunta doon.
Tapos isang baby. Four months na baby.
Oo nga.
Sino?
Side naman ng mother mo, lumalabas.
Oo, kasi galing siya hospital na opera. Oh, yung totoong gumawa na. Sinong totoong gumawa, sila ba talaga?
Last na. Itanong mo kung siya ah.
Oo. Sinong siya?
Siya ba?
Ay, yung tinanong ko kanina?
Papunta. Ah. Siya ba ang may gawa?
Oh, siya ba? Ang may gawa.
Siya.
Si yung uncle na sinasabi ko?
Gusto niya mamatay na pala. Mama mo.
Oo, kasi may ano sila agenda.
Ay, oo.
Yung kapatid niya pinapa hmm, ka Oo.
Ano ba yung klase sila? Parang hindi sila makatao.
Hindi talaga, ginawa nila sa akin una.
Bakit ganun sila? Wala silang puso. Wala silang atay. Puro balon-balunan.
Yung ban bunso na kapatid gustong ipaasawa sa'kin kasi single ako.
Ah?
Kasi nagpapagawa ng bahay ang ta nanay ko.
Mm.
Ta tama ba yun ang agenda nila? <chuckles>
Tapos?
Ayun, ginawan ako ng love spell pero hindi gumana, naka naramdaman ko yun.
Ay, baka yung pumunta ako dito.
Mo o mo hindi, nung andun ako sa probinsya, muntik pa akong mamatay nun.
Oo.
Ano lang, ginising siguro ako ni God.
Hmm.
Saan nila pinagawa?
Doon sa kuwan nila, lugar nila. Sa lugar nila.
Sa saang lugar? Kasi naki nak nag-asawa siya ng taga Ilocos.
Sa lugar nga nila.
Hmm.
Ocho heart. Ocho heart. Shooting diamond. Shooting speed na. <coughs> Gusto talaga nila mamatay ang mama mo. Bakit kaya?
Oo nga. Yun ang gusto kong tanungin.
Anong kasalanan ni mama mo?
Ewan ko, ganid sila.
Ah!
<laughs>
Ang ganda naman ito. Parang tunay.
O, yan ang regalo ko sa
Hindi siya namumuti.
Hindi.
Ha?
Hindi. Uy, last na kasi ano, yung kapatid ko tumatawag na, may taxi.
Eh, suot ko na.
Oo, yan ang bayad ko ah, five hundred yan. Oo.
Ano, grabe yung sinasabi mo, binabanggit mo kanina.
Mm.
Grabe siya. Promise. Hindi siya makatarungan.
Oo, kasi ang dami niya daw ano, eh, biktima.
Ay, kaya pala. Tapos gusto pa niya isunod. Ganon. Siya nga.
Oo, seven of diamond.
Siya nga, walang iba.
So, madami siyang biktima.
May inom ba to?
Oo.
Siya nga. Iba.
Oh, tara na ate.